For today's videos, gagawa tayo guys ng buko ice candy. Kaya tara let's, samahan niyo ako at panoorin niyo ito. Una-una sa lahat, siyempre kukuha tayo ng buko pero hindi ko na videohan. Sorry na po. Ito na lang nadatnan. Nagkakayod ng buko para sa ice candy. Ya, ya, ya! Siyempre, ang unang gagawin natin ay kakayurin ng kakayurin ng buko para i-mix, mix, mix sa ating gagawing ice candy. Not just for one, but just for two na buko para maging masarap at maraming laman-laman. Ang iyong kaisla ay Gina G sa business para kumita ng kahit piso-piso lang, okay na yan. Kumbaga sa insik ang kasabihan, kahit piso-piso lang, basta mabenta at tuloy-tuloy ang pera. Kaya mana na yan. Kaya guys, mag-isip-isip para mabuhay kahit pakunti-kunti, basta may pagkakakitaan. Sa mga panahon ngayon, hindi na dapat pakimi-kimi pa, kailangan magbanat ng buto para kumita ng pera araw-araw nang hindi magutom ang iyong pamilya. Kailangan maging madiskarte maski nasa bahay ka lang, basta mayroong pagkakitaan, okay na yan. Pangtawid gutom na yan, kahit papiso-piso lang. Kaya guys, isip-isip naman para sa pamilya. One, a two, a three, a go, go, go. Pag ikaw ay tatamad-tamad, walang mangyayari sa buhay mo. Kaya go na go na, business ka na, totoo. Tara na, kayod lang tayo ng kayod para sa buhay natin. Huwag na tayo magpalaki ng bayag at paupo-upo lang, kaya gumawa na tayo ng paraan para mabuhay. Kung kaya niya, hindi kayanin din natin, o di ba? Kaya tara let's, kayod-kayod tayo sa umaga at sa gabi, sa buong araw, ya ya ya. Kaya't get ready na sa halu-haluan at saka sa putsa na isang ice candy para maging pera na to. Eh mo putsa na igit, wow. <laughs>